Uy! Hala! Ano yan? Ano yan mga idol? Manananggal! Padre True Satana. Uy! Oh! Yan! Uy! Salimate ko dati, Mister Kule. Magpakita ka! Bilis mong magtago ah! So yan mga idol, explore tayo ng gabi dahil request po ito ng isa sa mga viewers po natin na pupunta tayo dito kapag gabi, no? So ayan po, sa lahat ng mga viewers natin, sa lahat ng nanonood ngayon, eto na po, nag-vlog tayo ng gabi. Ano yun? Sana po hindi po kayo matakot. Samahan niyo po ako ngayon mag-explore ngayong gabi mga idol ha. So sa lahat po ng mga viewers natin, huwag kalimutan mag-subscribe kayo. Ako lang po mag-isa. Samahan niyo po ako ngayon kasi daw may kakaibang nilalang dito na gumagala sa area na to. Kaya tara, samahan niyo ako. At huwag kalimutan mga idol ha, mag-subscribe at i-click niyo yung bell button para palagi po kayong update sa lahat ng mga bago nating mga upload. Tara! Mga idol, sobrang nakakatakot talaga dito kapag gabi, no? Kaya ayaw kong mag-vlog ng gabi mga idol kasi hindi ko nakikita yung nasa gilid. Baka may biglang sumugod ba? So ngayon, gusto kong ipaliwanag sa lahat ng mga viewers natin. Unang-unang magandang gabi po. Magandang gabi sa inyong lahat ng mga viewers natin nanonood. At isang, ito mga idol ay isang request po ng ating isa sa mga viewers din natin na puntahan daw natin dito. Kasi daw may kakaibang nilalang dito na gumagala kapag gabi. Kaya ngayon susubukan natin. No? Baka naman mga idol, mga aswang. Pero susubukan natin ngayon dito. Tabi-tabi po. Sana po walang masamang mangyari sa atin. Ingatan tayo ng ating Panginoong Diyos. Sa pag-vlog ngayong gabi, walang masamang mangyari sa atin mga idol.
Tabi-tabi po. Hi. So ngayon mga idol, paakyat tayo ha. Parang ah, aray. Ay, ano yun? Parang may tumusok. Dito. Aray. Ayan, nag-vlog tayo ng gabi mga idol para makita natin yung kakaibang nilalang na nandito daw sa area na to. Eh, nakakatakot. Hindi ko talaga mapigilang magsabi ng nakakatakot. Kaya mga viewers, manood kayo dito ha. So ayan, nasa taas na po tayo at aakyat pa tayo sa doon sa taas mga idol. Kasi talagang iikutin natin ang buong ano, buong ano dito, gubat na to kahit gabi. So ayan po, sa lahat ng mga viewers natin, samahan niyo po ako kahit napakadelikado po dito. Pero patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog, no? At sana po walang masamang mangyari sa atin. Kaya gabayan niyo po ako at hanggang sa dulo po ng video na to. At hindi ko po alam kung ano makikita natin dito. Kaya ngayon, nandito po tayo para mag-explore at alamin kung ano po ang nandito ngayong gabi. Kaya samahan niyo ako. Tara. So sa lahat po ng mga viewers natin na uh, takot po sa gabi, huwag po kayong matakot mga idol. Panoorin niyo po ito. No? Panoorin niyo po ito talaga. Uy. Anong tunog na yun? Anong tunog na yun mga idol? Parang galing dito. Parang galing dito yung tunog. Parang may aswang. Parang may boses ng aswang dito. Usatra Patris Benedicte. Kusang krasit milok sudrakosit midox. Vadri true satana. Nan kong surivana sansa malakweleva sipsipini na bibas. Wala. Ano yon?
Tabi-tabi po. Hala. Ano amoy yun? Uy! Hala! Ano yan? Ano yan mga idol? Manananggal! Uy! Uy! Ano mga idol? Oh? Uy! Bakit ka nandyan? Uy! Mga idol. Oh. Uy! Hala! Sino yan? So yan mga idol. Oh. Manananggal to eh. Ano ginagawa niya dito? Kusra Patris Benedicti. Kusangkrasit milok sundrakosit midox. Vadri true satana. Nandung so di benamasan sa malakalabas si bininabibas. Uy! Oh! Yan. Sa taas. Dito. Isang manananggal. Parang may, may, may isa pa dito. Sino yan? Mga idol, mga manananggal. At nandito rin. Yung isang manananggal nakita ko dito sa puno. Ayan o. Oh. Ayan mga idol. Hindi ako nagkakamali. Katawan ito ng manananggal. Ah, bakit hindi siya makalipad dyan? Ano kaya nangyari? Sana yung, sana yung kalahating katawan niya. Baka naglalakad na.
Sana kayang kalahating katawan niya? Baka nandito. Hanapin natin. Huy! Ay! Aray ko na. Laki, aray! Laki ng butas. Ah, mga idol. Hindi ako makapaniwala. Manananggal. Dito mismo nakita ko. At hindi nag-iisa. Baka yun yung kalahating katawan niya. Magpakita ka kung sino ka man. Hala. Parang, parang may lumilipad dito. Hala. Ah, nakawala na. Nakalipad na. Oh my God, mga idol. Sana kaya nawala yung babaeng manananggal dito. At dito kasi mga idol, baka yun yung kalahating katawan niya. Nang bubulabog sa akin dito para hindi ako makafocus dun sa... Hala. Uy! Uy! Hala. Gumagalaw! Huwag ka nang magtago. Hindi kita uurungan. May orasyon ako pangontra sa inyo. Alam ko nandito lang kayo nakapanood sa akin. Nakikita niyo ako pero ako hindi, hindi ko kayo nakikita. Pero naramdaman ko kayo. At amoy. Naaamoy ko kayo. Kusatra Patris Benedicti, Kusankara sit mihilux, Draco sit mihidux, Vaderi true satana, Nangong sodi belmana, Santa Malakolivas, Epsibini nabibas. Dito. Naaamoy ko kayo. Parang malang sa banda dito.
Hala, ano yun? Parang may lumilipad dito. Dito. Uy! Uy! Hala! Mga idol. Lumilipad ba dito? Rinig nyo, yung pakpak niya. Magpakita ka! Natatakot kaya ta sa akin. Mga idol, naririnig ko yung paglipad ng manananggal. Babae siya. At yung, nagpa, yung nagpaparamdam sa akin, yun yung kalahating katawan niya. Mga idol, hindi ko talaga maiwasang matakot din, no? Pero syempre, labanan natin yung takot. Uy! Sino yan? Hala! Uy! Kasara Patris Benedicti. Kasangkra sit milux Draco sit midux. Vaderi trus satana. Uy! Sant malakulivas. Epsibinina bibas. Mga idol, yung manananggal. Gusto kong makita talaga ng personalan ito. Gusto kong makita ang kanyang mukha. Alam ko nandyan ka lang. Ano yun? Uy! Salimate ka dati, Mister Cole. Magpakita ka. Ang bilis mong magtago ah. Ano mga idol? Narinig ko pa rin ang kanyang boses pero nasa malayo yung boses niya. Aswang na manananggal. Lumabas ka. Parang natakot yata sa ating orasyon mga idol yung manananggal na yan.
Parang dito banda. Uy! Hala! Magpakita ka! Uy! Magpakita ka, lumilipad ka eh. Parang malapit lang siya dito mga idol. Uy! Uy! Naamoy ko ang kanyang baho dito. Baka nandito. Mga idol, hindi. Parang, parang malala na to eh. Talagang napakabilis siya magtago, hindi ko siya makita. Uy! Lumilipad siya. Lumilipad siya mga idol. Parang paparating sa akin. Ay. Paparating siya sa akin. Parang malapit lang siya. Salve mate ko dati, Mister Corde. Mm, ayan. Lo. Magpakita ka. Nandito lang siya mga idol. Sigurado ako. Tabi-tabi po sa kahoy na ito. Tabi-tabi po. Sobrang nakakatakot talaga kapag gabi mga idol. Kaya ayaw ko mag-vlog ng gabi. Kasi hindi ko nakikita talaga kung anong nasa paligid. Parang tuloy natatakot ako. So lahat po ng mga viewers natin, pasensya na po kayo mga idol ha. So matagal na kasi ako hindi po ako nakapag-vlog ng gabi. Kaya medyo nakakatakot talaga. Pinagpapawisan po tayo ngayon. Totoo po talaga ito. Kaya samahan niyo po ako. Mga idol, kakaibang nilalang nga ito. Manananggal na aswang.
Siguro ang ano dito mga idol, no? Mag-ano tayo ng umaga. Papalikan natin dito kapag umaga na. Kasi nakakatakot, baka mapahamak pa ako. Baka mapahamak pa ako mga idol. Babalik tayo dito kapag umaga. Ay, kapag umaga na. Uy! Ayan! Ayan yung manananggal! Miss! Saan ka pupunta? Miss! Ayan mga idol. Sandali! Sandali lang!